Pagkakataong ito, mapalad po tayo dahil makakapanayam at makakamusta po natin ang sitwasyon ng ating uh, kapaligiran ngayon mula mismo sa hanay ng mga uh, kapulisan. Nasa linya ng ating komunikasyon ang tagapagsalita ng Philippine National Police o P N P, si Police Brigadier General Jean Fajardo. Uh, General Fajardo, Daryl Justin po, magandang umaga. Nasa Ronda Pilipinas kayo sa D W I Z at Aliw Channel twenty-three.
Magandang uh, umaga po, uh, Sir Daryl, at sa lahat po ng nanonood at nakikinig sa inyong programa. Magandang umaga po.
Ayun, ma'am. Ako po ay mangangamusta muna bago natin puntahan yung iba't ibang lugar. Kakamustahin ko po muna, uh, ma'am, yung uh, naging sitwasyon natin kanina sa Luneta, kung saan kamus, uh, kamusta ba yung naging seguridad sa nangyaring uh, wreath laying uh, ceremony kanina sa Luneta para ngayong araw na to sa Rizal Day nating celebration, ma'am?
Naging uh, maayos at uh, mapayapa naman po, sir, yung ating observance po ng uh, Rizal Day. Yung ating pong Pangulo ang nanguna po ng uh, activities diyan po sa Luneta na sinamahan naman po siya ng mga uh, senior officers from the P N P and A F P and lang uh, at ibang uh, uh, head po ng mga government agencies, at maayos naman po yung naging latag ng seguridad po natin, maging sa ibang lugar po na nagdaos po ng uh, parehong aktibidad ay naging uh, maayos naman po pangkalahatan.
Ayun, at least yung pinaka-importante, yung celebration natin dyan ay naging mapayapa at maayos. Ngayon naman, ma'am, tatalo naman na po ako ngayon sa kung nasaan tayo ngayon, which is the holiday season. Eh, kakamustahin ko lang po muna yung pagtutok po ninyo sa naging uh, overall uh, safety and security, yung pagtutok ng P N P sa naging overall safety and security ng uh, ating mga kababayan ngayong holiday season, lalo na po ngayon, malapit na ang pagpapalit ng, uh, ba, ng uh, taon. At uh, marami na rin sa ating mga kababayan, panigurado nung nakaraang Friday pa lang, eh, mga nagsipag-uwian muli sa kani-kanilang mga probinsya. At ngayon ba, eh, may inaasahan pa rin ba tayong pagdagsa ng mga kababayan natin sa mga terminal, mga pantalan, mga paliparan?
Tuloy-tuloy pa rin po yung ating uh, pagbabantay at pagmamonitor po para po sa ating uh, Ligtas Paskuhan twenty twenty-four uh, coverage. At uh, as of today ay uh, meron pa rin naman pong nagbabiyahe at uh, gusto pong habulin itong uh, pagpapalit po ng taon. Kaya po patuloy po yung ating uh, deployment daan sa mga pangunahing uh, terminal, kasama na po yung mga major uh, bus terminals, yung ating po sa mga pantalan at uh, mga airports po. So kahit paano ay talagang uh, pagkaganitong uh, mga panahon ay inaasahan talaga natin dagsa po ang bumabiyahe. Kaya yung ating pong mga police assistance desk ay uh, patuloy po nating uh, mini-maintain dyan sa mga areas po na yan dahil nga po uh, inaasahan pa rin po natin na marami pa rin po magbabiyahe.
Ayun. Ngayon naman po, um, Colonel uh, General Fajardo, ang tanong ko naman po, eh, dahil ngayon po ay a trenta at bukas ay bisperas po ng uh, bagong taon, marami rin sa ating mga kababayan ang nagdadagsaan na po sa mga bilihan po ng mga paputok, hindi lamang po sa may Bocaue sa Bulacan, kundi sa mga iba't ibang parte po ng ating bansa. Uh, una, may nakabantay rin po ba ang mga P N P personnel natin na nagtitiyak ng seguridad ng ating mga kababayan dyan? At, at kung meron po man na mga kababayan natin na nagtitinda ng mga illegal na paputok, ano po bang ginagawang hakbang ng P N P para maiwasan ng uh, bentahan ng illegal na paputok, ma'am?
Uh, uh, maliban po doon sa patuloy nating pag-iikot, lalong-lalo na po doon sa mga fireworks zone na kung saan na uh, dapat doon lamang po yung mga pinapayagan po magbenta ng paputok ay uh, pinaigting din po natin yung uh, ating kampanya against doon sa mga illegal na paputok, yung mga nagbebenta, particularly yung online po, may mga nahuli na po tayo na mga tao po dyan. At uh, as of six P M po kagabi po ay uh, umabot na po ng uh, five hundred forty-two yung mga nahuli po natin na mga na mga operations po natin na inilansag against uh, illegal sale of uh, paputok.
Mm-hmm.
At uh, ang uh, out of the five hundred forty-two po na insidente na naitala natin ay mga thirty na po yung na-aresto po natin na mga involved po sa pagbebenta po ng illegal na paputok. At ang mga nakumpiska po natin ay uh, mahigit uh, five hundred fifteen thousand na po ang ating mga nakumpiska. Ito ay more or less nasa around na uh, two million na uh, close to two million na uh, two hundred pesos na po.
Mm-hmm. And speaking of mga illegal na paputok, siguro baka yung mga kababayan natin hindi aware, illegal din na gamitin ang mga baril bilang paputok. Tama po ba ako, ma'am?
Tama po, sir. Uh, napakalinaw po niyan sa ating umiiral na batas po na yung uh, paggamit po ng baril other than the official function po at sa mga sibilyan doon sa hindi naman nila, although may mga hawak silang baril, ay bawal pong gamitin yan sa pagpapaputok, lalo na, lalo na po sa pagsalubong po ng bagong taon dahil may mabigat po kayong kakaharaping kaso at ma, hindi naman po magandang simula ng taon na humihimas po tayo ng rehas dahil may pagkakakulong po itong uh, uh, illegal uh, or at least uh, indiscriminate discharge of firearms po.
Mm-hmm. Mm. Tapos ma'am, uh, tanong lang po, yung mga, meron po ba tayong mga police pa rin na naka-off duty o lahat po ba sila ay uh, full force, wala pong naka-leave or naka-off duty sa araw po ng bisperas hanggang sa pagsalubong mismo ng bagong taon?
Uh, effective December fifteenth, sir, ay uh, full force na po ang inyong uh, pambansang pulisya. Wala na po tayong uh, pinapaya, pinayagang uh, mag-leave po ng ating personnel, if, except of course po yung mga emergency in nature. Ito po yung uh, gusto ng ating uh, Chief P N P, si uh, Police uh, General Rommel Francisco Marbil, para masiguro po na may sapat po tayong bilang na magbabantay, lalong-lalo na po itong uh, pagpapalit po ng uh, taon po.
Ayan, ilang katanungan na lang po, uh, General Fajardo. Uh, dahil po dyan, seselyuhan po ba yung mga baril ng mga pulis ngayong magbabagong taon o hindi naman lahat ng baril nila iseselyuhan para maiwasan yung uh, mga ligaw na bala lalo na? Hindi naman natin masasabi pero meron din tayong, alam nyo yun, may mga ilan din pasaway din mga kababayan natin kahit mga pulis na talagang sa sobrang saya nila, alam niyo, alam naman natin mga Pilipino, ma'am, masyado tayong uh, Cele- lagi tayo in a celebratory mood na minsan nakakalimutan na natin yung mga batas, yung mga panuntunan na ay, bawal pala yan. May mga, yung mga baril po ba iseselyuhan ngayong uh, pagpasalubong natin ng bagong taon?
Mga ilang uh, taon na rin po natin, sir, na hindi yan uh, ginagawa dahil uh, naniniwala po ang pamunuan po ng P N P na uh, mas disiplinado, mas professional ang ating mga pulis ngayon, mas responsable. Kaya hindi na po natin ginagawa yan, but uh, it does not mean na magre-relax tayo sa pagbabantay sa ating mga tauhan dahil malinaw po yung tagubilin ng ating Chief P N P, lalong-lalo na doon sa ating mga uh, field commanders na siguraduhin na laging mapapalalahanan at masupervise po yung ating mga tauhan on the ground na dapat ang kanilang mga baril ay ginagamit lang in the official performance of duties nila. At, uh, at maliban sa posibleng kaharapin na criminal case ay uh, maaari din po silang sampahan po ng admin case at that may result to their dismissal from the service. So ito yung inaasahan natin sa ating mga kapulisan na dapat ay uh, gagamitin lamang nila sa tama yung kanilang mga service firearms. At syempre, yung mga kababayan natin na may pag-aari ng baril ay sana po iwasan po natin yung paggamit nitong mga baril dahil uh, as of uh, six P M ay uh, yesterday po, sir, ay may naitala na po tayo na fifteen na kaso po ng indiscriminate discharge of firearms. Samantalang yung sa kaso naman po ng mga spray, uh, stray bullets ay uh, nasa apat na po itong ating mga naitala. Bagamat wala naman pong uh, nasawi dito sa mga kaso po na ito. But uh, again, we would like to take this opportunity also to, to remind everyone, particularly those uh, holder of uh, firearms po, na wag po nating gamitin sa any kind of uh, festivities and uh, uh, celebration itong mga baril po dahil maaaring ito po ay makadisgrasya, hindi lang ng sarili ninyo, pati na rin po ng ibang tao.
Ayun, ah, last na lang din po, ma'am. Ah, baka meron po kayong ah, paalala sa lahat ng ating mga kababayan, lalo na po ngayon, araw ng holiday ngayon, December thirty, marami pong ah, lalabas sa ano, marami pong lalabas sa ating mga tahanan, magse-celebrate, lalo na bukas. Marami pa rin na magpupunta sa mga shopping center, sa mga supermarket, sa mga bilihan ng paputok hanggang sa pagsalubong natin the following day, January one. Meron po ba kayong mga paalala o abiso sa lahat ng ating mga kababayan? Go ahead, ma'am.
Uh, yes sir, maraming salamat po sa ating mga kababayan. Patuloy po, po tayong uh, nakikiusap sa kanila at humihingi po ng kooperasyon. May mga security measures po tayong pinatutupad, lalong-lalo na doon sa mga areas na inaasahan po nating dadagsain ng, uh, ng mga tao. Kasama na po dyan yung terminal, mga markets, mga malls, and other commercial establishment, and even po yung mga pangunahin po nating tourist spots kasi Uh, may mga kababayan talaga tayo sinasamantala na makapagbakasyon po dati. Mag-ingat po tayo. Dapat uh, yung ating personal security and safety ay laging uh, nasa priority list po natin yon dahil uh, hindi naman po talaga twenty-four oras tayo makakapagbantay. Pero malaking bagay po, sir, na yung mismo mga kababayan natin na magiging aware sa kanilang personal security and safety, sa kanilang mga iiwan ng bahay, dapat secured and safe po yan, sa kanilang mga gamit, doon sa kanilang mga pagbabakasyonan habang nagbabiyahe po sila, uh, para po maiwasan na mabiktima at of course madisgrasya po at uh, salubungin natin po ang bagong taon ng uh, mas ligtas at uh, mas maayos at uh, mas mabuti pong uh, maganda yung uh, pagpasok po ng taon para po sa ating lahat.
Ayun po, General Fajardo, alam namin busy-busy din po kayo. Salamat po sa oras na ibinigay nyo sa amin. At mula po sa amin sa D W I Z at Aliw Channel twenty-three, isang advance Happy New Year po sa inyong lahat sa P N P. Maraming salamat po.
Maraming salamat, sir, at uh, Happy New Year din po.
Ayan po.